17 anyos nga babaeng taga Talima, Olango Island, kinsa gigrawon na missing. Sukad so, niya sabados Sabado sudto. Nakit ana kagahapon sa hapon nga matod pa. Gigapos og nagsigi na lang og hilak. Apan ang kapulisan adunay pagduda sa pamahayag nga giluwatan sa Dalagita. Siloan meron dina sa report. Gi-paagi sa social media post ni ining usa ka inahan nga OFW ang panawagan sa namising niyang anak nga taga Talima o Island. Matud sa inahan na nanghidang iyang 17 anyos nga anak nga mula bang sa mainland Lapu-Lapu aron kuhaon ang gipadani ang nga package nga tuas sa balay nga gipuy-an sa manghod sa mainland Lapu-Lapu. Migikan kini sa Talima o Island alas 10 sa buntag ni Adtong Sabado. So alauna na lang sa hapon wala pa siya maabot kaya alas Jace man siya nang gikan sa Saturday. So, pag alauna na wala na ako akong anak ni Ato na lang sa eskwelahan. So, pag uli niya gikan sa eskwelahan, kontak siya balik ni Keith. Wala naman siya makakontak. Pagka Domingo, nagpakita bang na sila sa barangay ug sa kapulisan sa isla. Pagka Lunes, mga pasado alauna sa hapon, gikatahong nakita na lang ang dalagita nga nagpakitabang sa mga kabalayan daplin sa baybayon sa Talima nga gigapos ug naghilak. Ang dalagita daling sa tambalanan ug nahinabi sa WCPD personnel sa Police Station 1. Mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga may nakuha na silang kopya sa CCTV, di inakita ang dalagita niya dung adlong Sabado nga padung sa pantalan. Apan sukuhi sa iyang gisulti nga nagsakay siya og tricycle o gipatungan sa duha ka mga lalaki o miliko sila paingon sa menteryo, inay mula ho sa pantalan, motorsiklo ang nakita ang gisakyan sa dalagita o milahos paingon sa pantalan. Nakuha usab sa Lapu-Lapu City Police ang laing sa CCTV niya lunes ala una sa hapon, di inagsakay gihapon og motorsiklo ang dalagita o mikanaog sa iskina paingon sa minteryo. Pipila kini kami nutos, una siya nakitang nagpakitabang, nagigapos o naghilak. Man ato ang gidigdi perang ang ito investigation karon para atong makita unsa atong masuta ug unsa gi ang gustong ipalabas nganong uh, declare man siya nato nga to for two days siyang gitanggong sa upat kalalaki. Sa pagpakiginabi sa RTV Balitang Bisdak sa Inhan sa Lagita Karong Adlawa, iyang gibutyag nga nagpaabot pa siya sa resulta sa investigasyon. Um, Maghulat lang daw niya update sa police maura tapos masultig tawagan na daw ko niya after sa mga uh, investigation daw. That... Karunlang lang hapon, gipahibaw sa Lapu-Lapu City Police nga miangko na ang dalagita nga Mayor Junard Ahong Chan nga dili tinuod ang nahauna niyang pamahayag nga gidagit siya o gigapo sa upat ka mga lalaki. uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luan Merondina. Balitang Misda.